Maagi kami hitol, hit to Lahit Bonifacio with my habal-habal partner. Habal-habal <laughs> <Wait. laughs> partner. Ah, agi, palusa. Hindi na, ito dito. Habal-habal. Hindi na pa sa kaya na palusa kami. Gunit, inay, gunit. Hindi ka mahulog. Diba? Ito driver. Driver na guwapo. Wah, driver na guwapo. bisita kami na amon ma'am kaya gin kami namon amon ma'am pamisita ha, kuwanan, kuwanan, kuwanan,